Attending uh, this uh, consultative meeting that I called um, to discuss labor concerns. May I ask the appointed uh, secretary to state our agenda for today's meeting?
Thank you, Mister Chair. Our agenda for this afternoon's consultative meeting is the compliance of several business establishments with mandatory labor standards and occupational safety and health standards, with the end view of legislating the, for necessary labor reforms and regulations.
Okay, um, may the appointed secretary state or uh, the, the resource person present today?
Thank you, Mister Chair. From the Department of Labor and Employment, we have Attorney Judeline Alde Ocampo, Division Chief, Bureau of Working Conditions. We also have Director Jude Thomas Trivilla, Assistant Regional Director, N C R DOLE, also representing the R T W P B for N C R. We also have Director Erwin N. Aquino, Regional Director, uh, Region four A DOLE, also representing the R T W P B for Region four A.
Okay.
We also have Director Pia Charmaine O. De Jesus, Deputy Executive Director, N W P C. Um, we also have Attorney Grace N.
I don't thank you.
Manaay Badilla, Director two, N W P C, and Deputy Executive Director Teresita Odea, National Conciliation and Mediations Board. For the B F P, Bureau of Fire Protection, we have Senior Superintendent Ivy Trono, together with Fire Safety Inspector R G Baniel. For the Millennium Ocean, we have Miz Emerald Uy, together with Attorney Carmelo Trinidad. For Columbia International Product, Incorporated, we have Architect Joey Tan, Building Admin, together with Mister Rogelio Redob-, Redoble. We also have Miz Lorena Pantoja. For the Employers Confederation of the Philippines, E C O P, we have Mister Arturo Butch C. Guerrero, Governor of E C O P, and Miz Sofia Gelig, uh, Advocacy Associate. From the Philippine, uh, sorry, for, for from the People Management Association of the Philippines, P M A P, we also we have Attorney John Renan Hingan, P M A P's legal team. Uh, for the Federation for Free Workers, we have Mister Julius Cainglet. For the Bukluran ng Manggagawang Pilipino, we have Attorney Luke Espiritu together with Doctor Rap Abacan. That's all, Mister Chair.
Thank you, appointed secretary. Magandang hapon po muli, ladies and gentlemen. Kaya po ako nagpatawag ng ganitong uh, meeting, consultative meeting, kasi noong mga nakaraang linggo, uh, ako po ay nag-ikot sa iba't ibang mga kumpanya, pa, i- um, construction sites, manufacturing company, paggawa ng candy, kikiam, et cetera. Dahil nakatanggap po ako ng mga reklamo mula sa mga manggagawa na hindi raw po ah, patas ang natatanggap nilang treatment ah, sa workplace at uh, yung kanilang amo raw ay sila ay dinidehado. So, dati-rati kasi They come to me, nagre-report sila sa akin sa radio program ko, dito sa office ko. And now, I told myself, since recess ang Senado, ako nang pupunta. So, nung pumunta ako sa mga opisina nila, na pinagtrabaho nila, I saw many violations. And we have to discuss these violations so that I can craft a law if need be para itong mga problemang ina kinakaharap nating manggagawa ay maibsan or mabigyan ng solusyon uh, para yung mga pangyapi, pangdedehado, pagnanakaw. I would even call it pagnanakaw. Ninanakawan po. May mga magnanakaw na kumpanya. And I'm gonna tell you that right here, right now. Marami mga kumpanya yung mga kawatan. Paano sila naging kawatan? Ninanakawan nila yung kanilang mga empleyado. At hindi sila nakukulong. Ginaganon lang sa, ng DOLE, ayusin yung violation na yan. Samantalang kapag yung empleyado nila nagnakaw sa kanila ng barya, agad-agad kinakasuhan sa korte ng qualified theft at nakukulong. Ba't ganon? Pag si amo magnakaw sa tao, sa tauhan niya, hindi nakukulong si amo, multa lang. Pero pag si tauhan nagnakaw sa kanyang amo, kulong. That's not fair. First things first, pag-usapan natin itong pakyawan. Uh, alam ko, nasa Labor Code to at nasa I R R. Nandito ba yung um, National Wage and Productivity Commission? And your Executive Director, Maria Criselda R C na. Okay. Ma'am Criselda, paki-explain sa amin itong uh, pakyawan or kung tawagin ay uh, piece rate. Tama? Piece rate. Paano po yung isang kumpanya na bibigyan ng permit para sila ay makapag-implement ng piece rate sa kanilang mga empleyado? Ano po yung proseso?
Salamat po, ah, Mister Chair. Ang proseso po natin na sinusunod ay nag apply po. Pwede pong mag-apply either yung worker or yung management for a piece rate system. Ah,
Worker or management?
pwede po sila.
Okay.
Ah, pag nag-apply po ang halimbawa ang worker, ah, magbibigay po ng notice yung Department of Labor sa sa ang R T W P B doon po sa employer na meron pong ganong application at ah, magtatawag po sila ng conference, mag-i-schedule po sila ng ah, conduct ng technical assistance para po doon sa firm, ah, para po ma-establish po yung pakyaw rate or production standard po ng ah, company.
Okay.
Ah, pag ah, na-establish na po yung production standards at saka yung ah, pakyaw rate, ah, magtatawag po uli ng conference para ipaliwanag po doon sa management and worker at sila po ay mag-a-agree
Mm-hmm. Magpapatawag ng conference and the conference will be held saan? Sa office ng DOLE o doon sa company?
sa R T W P B po at pwede rin naman po sa company.
Okay.
Opo.
Sige po. Go ahead. And then?
Ah, tapos ah, pagkatapos ho nun ay pag nag-agree po yung management and worker doon po sa result ng ah, production standards at saka yung ah, suggested piece rate based po doon sa pag-aaral ng board, ah, mag-i-issue ho ng order at yun po ay i-issue ng ating ah, regional director.
Okay.
Pag na-issue na po yun ng regional director, ay i-implement na po iyon.
Mm-hmm.
Salamat po.
Okay. Meron ba ho kayong data kung ilan po yung mga worker ah, ang mismong nagbo-volunteer na gusto ko pong maging pakyawan at gusto ko pong maging piece rate na lang ako ang sweldo ko? Do you have those data?
Ah, sa ngayon po, ang meron po kaming ah, record ay yung pong mga numbers ng companies na, opo.
So companies. So ang gusto ko malaman kung meron bang empleyado, worker, manggagawa ang mismong nag-apply sa inyo para mapayagan silang mailagay sa piece rate yung kanilang uh, wages.
Ah, it- kung maaari po sanang ipadala namin sa inyo yung data tungkol po doon.
Tanong na, meron o wala? Hulaan ko na. Siguro maging mga sikat ako manghula. Wala. Walang manggagawa in his right mind, in her right mind, na magbo-volunteer na ilagay siya sa pakyawan.
Hindi ko po masasagot, ah, sir, but ah,
Ako, sinasagot na kita. Ikaw, tanungin kita. Magkwentuhan tayo rito. Kahit naabutin tayo ng hating gabi. Papayag ka, ikaw magtataas ng kamay. Uh, Dole, gusto ko maging pakyawan na lang ako kaysa naman arawan. At yung pakyawan na yon, kailangan mo magtrabaho ng twelve, thirteen, fourteen, fifteen hours para ma-meet mo lang yung minimum. Would you do that? Kaya nga, kung sino man yung gumawa sa I R R, stupido. Stupido yung gumawa ng I R R na yan. Alam ko nasa labor code yan, pero sa I R R, siningit yung pakyawan. Kung sino man yan, he or she is so fucking stupid. Totoo yan. Alam mo, Madam Executive Director, For the past twenty years, at least ngayon makapagsalita na ako dahil ako po ay isa na, Ma'am, look at me. Don't, don't look at her. I'm talking to you. If I'm talking to you, I'm addressing you, you have to look at me. Seryoso itong problema natin. Wag, wag niyong gawing biro-biro na tumatawa-tawa ka pa dyan. At least ngayon, may magagawa na ako. Yung pakyawan palagi nireklamo. twelve hours kailangan magtrabaho.